Sa Bilibid, kinailangang operahan matapos magpasok ng cellphone sa
Oh my gosh.
What?
puwet. Nabisto yan matapos mag-ring ang cellphone sa puwet ng PDL.
Ano ba?
Nag-ring?
Oo, naka-vibrate pa daw.
My God! At may signal?
Joke, joke, joke. <laughs> May signal.
Okey.
<laughs>
Ang lakas ng signal. Smart siguro to.
Grabe!
<laughs>
Malakas ang signal siyempre, Smart,
Oo.
<laughs>
okey.
<laughs> Joke, hindi namin alam yung service provider, mga kapatid.
Namin alam na okey.
Nabisto yan matapos magring ang cellphone, no, sa puwet ng PDL. Ayon kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr., makalipas daw ang 3 araw, hindi pa rin mailabas ng preso ang cellphone, kaya kinailangang sumailalim sa emergency surgery. Muling iginiit ni Catapang ang kahalagahan ng strip search sa bilibid dahil may iba pa raw kontrabando na nakakapuslit na inilalagay raw sa ari ng dalaw.
My goodness.
Ang daming mga movies and series na makikita po ninyo, ganito po talaga ang siste.
Grabe. Sumakit yung ulo ko napunta sa puwet yung cellphone.
Oo.
Pinasok dun?